Dito na tayo, no? Ay, di anong oras ho kayo dumating sa ano niyan? Ay, umalis ng Bulacan.
Mga ano po, 11.
Grabe yung biyahe. Araw-araw niyong ginagawa yan?
Minsan.
Ah, minsan lang.
Oh, pagka galing pong day off.
Eh, ako okay lang. Kayo lang i-videohan ko, ma'am.
Okay lang po.
Ayan, mga kababayan, si ma'am. Ano na to, ma'am? Episode 99? Ayan si ma'am, oh. Dito. Ito yung episode 99.
Ay.
Ayan. Saan kayo sa Bulacan, ma'am?
Sa ano po, sa Malolos.
Uy, ang layo, Malolos. Tapos dito napasok.
Oh.
Ang layo naman.
Kayo po, saan po kayo nauwi?
Ako, ano, Caloocan, tapos Bicol. Probinsya ko talaga Bicol.
Ah, sa Bicol.
Paano yan, ma'am, mamaya uwi nyo? Gabi rin.
Opo.
Anong oras uwi nyo sa gabi?
11.
Ala, hating gabi na.
Kaya nga. Kayo po, gabi rin po ang ano niyo? O may oras.
Hindi, uwi ko mamaya mga alas, ano yata, mga alas 7, alas 8.
Ah, maaga po.
Araw-araw kasi ako nagbabiyahe. Tapos pag tulad niyo, ganitong oras, naghahanap talaga ako ng ano. Tingnan niyo po yan sa YouTube, episode 99 ngayon. Kasi nasa 98 na ako eh.
Ay, upload.
Dahil kayo po ay free ride. Diba? Taxi vlog, makikita nyo po yan.
Taxi vlog.
Oo. Ayan si ma'am. Nasa free ride kayo ngayon, ma'am.
Free ride po ba?
Opo, wala pong bayad yan.
Taxi vlog.
Lagi ako nagbibigay ng free ride tuwing tanghali, alas 12 hanggang alauna, ay 12:48 pa lang.
Ay, talaga po.
Opo. Pag nakita nyo po yung taxi vlog,
Subscribe ko po kayo. Subscribe ko kayo, sir.
oh sige, kayo po yung nasa episode 99 na.
Isa na lang pala, sir, eh. Mag 100 ka na.
Oo. Hindi, marami na yan. Nung, wala kasing episode nung last year, wala. Lagi talaga kayo nagtataksi.
Ano lang po, pagka ganyan, pag malilate na po.
Ano naman mga karanasan mo sa mga taxi?
Iba po kasi dyan nakukontrata.
<laughs>
May nasumbong na rin po ako dyan eh. Sa tatay ko.
Ah, bakit? Anong tatay niya?
Pulis po kasi sa tatay ko dun sa...
Oh, yan.
Eh, yung mga nanghihingi po na 5 piso.
Ah, yung buraot doon sa ano, sa LRT.
Oo, yung mga ganon. Tapos galit, di ko nabigyan, binalibag. Hindi daw ako pwede sumakay.
Bo.
Pinuntahan ng tatay ko eh, gabi eh.
Ah, saan duty tatay mo?
Mobile eh. <laughs> Huli eh. Sa ano po, Quezon City, Masambong.
Oh. Ay, lapit lang, Masambong.
Opo.
Sa may ano lang yun eh, sa may, dito sa may ano, marami akong tropang taxi din doon, yung 24/7 nando doon.
<laughs> Ah, na doon po.
Oo. Mga driver sa 24/7.
Manghihingi ng 5 piso or 10. Tapos manghihingi pa sa driver. So, sobra-sobra naman na yun.
Doble-doble nga sila. Ayan ma'am, patayin natin yung ano, no, yung metro mo.
Ay.
Nasa pre-ride po kasi kayo.
Seryoso po.
Oh, pero ano pala ang pangalan ni ma'am?
Okay lang po. Ano po?
Anong pangalan ni ma'am?
Ah, May po, May.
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 Wala apelyido ma'am.
Ah, Jacinto po.
Ah, si Ma'am May Jacinto. Ayan. Pre-ride po talaga yan. Tingnan niyo po yung video ko, yung mga upload ko.
Di okay lang, sir.
Hindi po. Bali, dyan kayo?
Opo.
Ah.
Kakaliwa na po tayo dyan, sir.
Bahagi po talaga ng ano ko yan. Bahagi po talaga ng mga content ko yan. Puro pre-ride po karamihan. May nahahalo dyan na iba. Ano siya, yung mga sa kalsada lang.
Opo.
Pero yung maghalo ako ng ibang ano, wala. Ayoko nun.
Sayang naman yun, sir.
Alin?
Sayang na makikita mo sa isang ride.
Hindi. One ride lang naman po yun.
Ah,
Talagang ang purpose nun yung matulungan yung mga papasok sa trabaho.
ayun na. Swerte ko pala, sir, eh.
Ah,
Nakalibre pa ako, no?
oo naman. Eh, yan ang sinasabi ko kasi na totoo po yan.
Seryo, totoo ba, sir?
Yan ang sinasabi ko kasi pag yung nag-offer ako mag-video, hindi natin pwede sabihin na libre kasi siyempre hindi tatanggi. Pag pumayag, oo, di ba?
Okay lang.
O ngayon, masasabi niyo ma'am, dito na kayo.
Yan, sir. Totoo, sir, ah.
<laughs> Oh, legit po yan.
Di talaga ako magbabayad. <laughs> Salamat po. Ano po pangalan nyo?
Ayan. Ako, Ramson Villegas.
Ano po?
Ramson Villegas.
Rams. Sige po, sir. Okay lang po ba?
Ala na.
<laughs> Hindi na po ako babayad.
Wala po talagang bayad dyan, ma'am. Oo.
Salamat po. Ingat po kayo.
Sige, ma'am. Ingat kayo.
God bless po. Thank you po.
Okay, ayan. Episode 99, ma'am.
Salamat.
Kayo po yan.
Opo.
Okay.
Thank you po. Ingat po, sir.
Okay, okay. Ingat, ingat.
Salamat, sir.
Sige. Ayan si ma'am. Oh. Ayan. Oh. Ayan siya. Eh mga kababayan, galing Bulacan daw si ma'am, papasok dito sa parting Soler. Siya ngayon ang naopera natin ng munting libreng sakay natin, no? Yung sana ano, yung mga iba naman natin mauoperan, pumayag po kayo. Huwag kayo mahiya kasi bahagi po talaga ng free ride ni Kuya yan. And maraming maraming salamat, no, yung mga supporters ni Kuya Taxi Vlog. Maraming maraming salamat sa inyo. Tsaka siyempre shoutout natin yung mga tropa pit natin na yan, Kamaoy TV, shoutout po sa iyo. Then kay Rob Join Vlog, ayan, shoutout sa iyo. Mga tropa natin dyan sa Makati, maraming salamat sa inyo. Siyempre, yung iba nating mga supporters na sa vlog, ayan, nabigyan natin ngayon ng libreng sakay isang taga Bulacan. Ayan, tatay niya naman daw ay pulis. Ayan. Ayan lamang mga kababayan, maraming maraming salamat sa inyo. Sabado po ngayon. Bye-bye!